Hi! Hello everyone! So ayan, good morning, good afternoon, good evening, and welcome to my YouTube channel. It's me, your Ate Pas. So, ayan, for today's video ay tayo'y mag-aalaga muna ng baby. O, di ba? Tayo andito sa bahay ng aking pamangkin, which is in Lipa City. So, tayo andito para mamaya ay ihahatid tayo sa airport. O, di ba? Pupunta na tayo sa airport dahil talagang uwian na tayo. So, back to the origin na talaga. So, ayan. Medyo late yung aking upload nito kasi, madami tayong mga gawain. Kaya, <laughs> eto na yon. Uwian na talaga ito. So, ayan. Bago tayo umuwi ay, makipagbanding muna tayo sa ating mga apo, o diba? Ito yung aking apo na si Baby Siki. O, ayan. So, yun, gumising kami ng maaga, naligot, nag-almusal, at pagkatapos ay banding, <laughs> banding-banding muna tayo sa aking mga apo.
Pass the examination. And then if she pass, then Jonah will give a ticket round trip to her Congo.
So, ito na nga ay habang ang nanay ay naliligo muna, tayo ihahatid nga doon sa airport. So, tayo muna mag-alaga kay baby, o, diba? So, pinapatulog ko siya to. Kaya, yun, nag-joke-joke na lang kami kasi, yun na nga, sabi ko, mag-a-apply na lang kaya ako ng babysitter, o, diba?
If she can feel sleep with Siki, then she passed the exam or the audition.
Para naman mayroon akong income. <laughs> So, yun, pag mapatulog ko tong baby na to, edi pasado na daw ako. O, yun, nagtawanan na nga kami kasi yun, napatulog ko nga naman si baby.
Baby love, baby love.
O, diba? Ang galing ko magpatulog ng baby. Kaya sa gustong mag-ano niyan, dyan, <laughs> gustong mag-hire ng babysitter, I'm available.
Yeah, you have a lot of toys there in your bag.
<laughs>
Oh, what's the name of that doll? Yeah, it's a yellow. What's the color of that? What's the color of that, baby loves? It's a sky. Oh, nice headband. Very nice color. Jesus, kung sa Samot di ka tulog taga.
So, ayan na nga. Ang saya-saya kaya makipag-usap sa mga baby, ano. English speaking kasi sila, kaya we're trying hard to be in English.
<laughs> Kaya nakahirap-hirap na kami sa kaka-English dito kasi mga English speaking to mga batang to.
Wait, what's that? Sakto
Kasi ano yan, mga made in US, from the US kasi sila.
Time na. What's that? It's a clay. Ikaw na po diri sa. Diha.
Kaya English speaking yung mga batang yan. Kaya nagkahirap-hirap na kami <laughs> sa kaka-English dito.
Like a frozen.
Kaya yon, nakakatuwa naman at nai-enjoy <laughs> talaga kami sa pagbabantay nito mga batang to kasi yun na nga, English speaking.
Oh my God, it's broken away. Broken away. It's broken away.
Tapos alam nyo naman yung mga English natin nakatago na naglabasan na lahat.
Ito ang English jo, it's broken away.
<laughs> Kaya nahirapan kami sa ano, nahirapan sa kalisod.
And ako, oh, what happened? It's a broken away.
<laughs> So yun, ito ay ano, pinapalaro namin.
Baby, oh, what's that? I like that hairdress. Try to wear it on.
Masaya yung mga ano namin, yung mga apo ko kasi yung anak ng isa kong pamangkin din ay tuwang-tuwa sa mga laruan ng mga batang to kasi ang dami nilang mga magagandang laruan kaya nag-i-enjoy din naman sila.
Tulog? Be, pasar ba? Oh, pasar na ko. Tulog I passed the exam. Tulog?
Kahit na nga yung malaki ay nag-enjoy din kasi mga rides-rides, yung mga motor-motor na talagang tumatakbo na motor, talagang dinadrive-drive na sa loob ng bahay.
I passed the exam already. Kabuka mo yung mata. Ano siya matulog? You're successfully passed the examination. Baby, oh.
Kaya nag-enjoy yung mga bata.
Tita pass the examination, baby, oh. Baby, sige sleep.
Nawala na yung paggamit nila ng cellphone. So, doon na sila nag-enjoy sa mga laruan. Kaya, ayan, tuwang-tuwa kami kasi <laughs> yun na nga ay ano,
Oh, yeah. Yeah.
pinagtitripan ako ng aking pamangkin.
Mga bagong pasado na to.
So, ayan. Tapos na kami at dumating na nga si Paul, galing nagsimba.
Natumba siya. Ah, wala siya.
So, yun, hihahatid na kami sa airport.
Natumba siya. Akala niya may sandalan.
So, going to the airport na kami niyan. Paalis na, naalis na kami ng bahay.
Nasa dili mo ang balay siyo.
So, bye-bye na Lipa. Bye-bye Manila. See you soon Cebu. So, yan, nasa biyahe kami dyan sa papuntang airport.
Close pala, close. Before you use it, search muna.
So, ang bilis lang pala ng, ano, ang biyahe papuntang airport pagkagaling sa bahay ng aking pamangkin. So, ayan, medyo kinabahan nga ako dahil may parating na bagyo. Tapos, ang kakapal pa ng ulap. So, naku, baka hindi matuloy yung aming ano ngayon, flight. Baka mag-cancel, wag naman kasi wala na kaming pera. <laughs> Paano na yung aming pagkain, ang aming pamasahe, di ba? Sa anong gagawin namin? Mag-ano na lang kami sa airport. Matulog na lang kami sa airport. So, yan, pinagdasal ko naman sana, wag naman sanang umulan ng malakas kasi baka mag-cancel nga yung flight.
Close na sila. Close na sila ni Sak.
Pero yung bagyo is ano pa, sa northern part of Luzon daw yon. So, kaya nga lang ano, nakakatakot kasi kapag kaganyan na makapal yung ulap kapag ka sasakay ka ng eroplano dahil medyo ano siya kasi maalog yung eroplano. So nakakatakot yung ganyan, di ba? So pray na lang tayo na sana ay ano, mawala na yung mga ulap na mga makakapal dyan. Sana naman ay matunaw na siya. <laughs> So eto, malapit na kami sa airport. At yun na nga, nagtanghalian muna kami, so hindi ko na na-captured yung mga pangyayari doon. Nagtanghalian kami sa Panda Express. So doon kami pinapakain ni Paul sa Panda Express. At yun nga, dahil malapit na yung oras, medyo kami nagmamadali na, kaya yun, bilisan ng aming mga kilos para hindi kami malate sa aming flight. So buti naman at walang traffic, dire-diretso lang talaga yung aming biyahe. So ayan, malapit na kami sa airport. Sa kabila niyan, yan na yung airport, o diba? So talagang sulit naman ang aming pagpunta kay Paul.
Ayan.
So super thank you talaga kay Paul dahil talagang nag siyang maghatid sa amin dito sa airport.
Nakaabot din kami sa aming biyahe.
Super thank you, thank you, thank you. At saka kay Chuna at sa mga babies na mga apo ko. I'm gonna miss them all. So yan. Buti naman at natapos na kaming mag-check-in ng aming bagahe. So kinabahan na naman ako kasi baka mag-over baggage na naman kami. Over ano kami. Kasi ang dami ng aming mga dala-dala. Nag-add on na nga kami ng 20 kilos kasi baka ay mag-over baggage nga kami. So buti naman at hindi siya nag-over 30, parang 33 kilos lang yata. So yung baggage namin is 40 kilos. So parang 33 kilos lang yata yung aming bagahe lahat-lahat. So yung iba naman is pwede naman naming i-hand carry. So ayan, nakapasok na talaga kami, nakapag-check-in na kami. At dito na kami sa waiting area. So doon kami sa gate 19. So ang layo, pinakadulo. So up to gate 20 yata ito. So dito kami sa gate 19. So ayan, hihintayin na lang namin yung aming eroplano.
Gate number 119.
So while waiting, dito muna tayo sa waiting area. Ikot-ikot muna tayo at yan, pupunta muna ng restroom, ihi lahat-lahat na. So para makarelax na. At eto, magkakape muna tayo kasi ang antok ko, so talagang antok ko.
Init kaayo.
Ilang araw na kulang-kulang palagi sa tulog, kaya magkape muna tayo. At doon, nafe-feel ko na sobrang init naman. Ang init pala dito sa airport.
Boarding time na kami.
Grabe, hindi siya masyadong malakas yung kanilang aircon, super ang init.
Alin? Yan ay, oh.
So, after that, ay ayun, tinawag na yung aming flight number at pwede nang mag-onboard sa airport.
Yan yung airplane namin sasakyan. Yan. Yan, dyan kami sasakay. Flight E571. Yan. Yan yung airplane naming nasasakyan. Papasok kami diyan. Tapos diyan, diyan. Kasi mami mo ba?
Next group to board ang flight J571 bound for Mactan, Cebu.
Please.
Is now inviting guests under boarding group number 2, you may now 0. If you are not part of group number 2, please remain seated.
Wala akong dala. Si Rosie na nagkarga sa ano ba? Eh. 48 E C D E F. 48 C D E F C D E F. Seat number 48.
C D E F.
Napasok na kami. Dali. Sorry, una sir. Asa na sir? Oh, kay ma-check pa man sila sa ano boarding pass. Ay, di na kay. Asa to? 48 ano? 48.
Ang cellphone mo yan?
48. 48. 48.
What letter? Second aisle to your right, third cabin aisle.
48. 48. Hello.
Okay.
Okay. Layo natin doon sa dulo pa siguro, no?
So, ayan, nakapasok na talaga kami sa eroplano. So, iba naman yung eroplano sinakyan namin nung papunta kami sa Manila, yung eroplano sinakyan namin is medyo maliit. Ito naman ay malaki. So, bali, ano siya, 9 seaters, 9 seats in a one row. So, malaki, medyo malaki-laki siya kaysa nung una.
Si
Kasi nung una is only ano, 6 lang. Bali, one aisle lang. This time, dalawang aisle yung eroplano. So, medyo malaki siya. So, mas gusto ko yung malaking eroplano kasi hindi ka nakaka-feel ng kahit na ano, nung parang basta yung iba talaga siya pagka malaki ang nasakyan mo.
Lalis na kami. Init. Nababa na si Zaki boy.
So, yun ang experience ko before.
Paupsan sa na, bebe.
Kasi, na-try ko na rin na nakasakay ng maliit.
Ayaw pa. Okay, go.
Yung sobrang, napakaliit talaga siya. Parang ilang yun. So, ang hirap pagka pa, ano siya, palanding na kasi para ka pang na, ano, nalulula. So, yun. Ito yung advantage ng malaking eroplano na Pag nasakyan mo ay malaki ay wala talaga tayong mafe-feel.
Be, taro nga be.
Para lang nagsakay ng bus o mas ano pa siya sa bus kasi hindi siya maalog. Pagka naglanding ay wala ka talagang nafe-feel. Parang normal na lang talagang nakaupo ka.
<laughs> Ako, nay, gusto mo siya ganahan siya madala.
So, yun. Eto na, nakababa na kami sa eroplano.
Pwede man.
So, ayan, welcome home.
Abot na mi.
Welcome back to Cebu.
Abot na mi.
So, ito na, dito na tayo. So, talaga, nakalipad kami, ano, 4:45.
Na mi.
And then we arrive at, I think, 1 hour, 5:45. So, 1 hour talaga yung aming ano, flight kasi nakastay pa kami ng mga siguro mga 5 minutes sa ere.
Ano kay dili mo kurog ang kuan no.
Hindi siya talaga ano na kasi siguro mayroon pa siyang matraffic siguro sa baba kaya nakastay kami doon sa taas.
Kana siya no.
Pwede palang gano'n na yung airplane ay talagang nakastay lang sa taas.
Ingani na dai no. Sa una dili man ingani.
First time in my <laughs> ano experience.
Mo nila trabaho.
Kala ko ay talagang palagi siyang mag-ikot-ikot.
Ilang departure.
Yun pala ay pwede siyang makastay doon sa taas. Ganon. So yun, ito na, nakalabas na tayo at ano, maghihintay na lang tayo sa ating mga baggage na naka-check-in.
Magkuha kami sa among luggage.
So, hintayin natin dito sa may ano, may labasan ng mga bagahe.
Ha mi og cart ni Zaki boy. Kuyog-kuyog man mo, magkuha man kog cart.
So, yan, kukuha tayo ng cart para doon natin isakay yung ating luggage na dala-dala para hindi masyado tayong mahirapan dahil medyo mga mabibigat yung ating dala this time.
Paabot na mi sa among baggage. Nagtuyok pa siya kay wala pa naabot.
So, ayan. After this ay talagang uwian na tayo.
Pangi kaso ko ha.
Back to the original.
Kaso diya.
So, welcome to Tanauan.
Taon na siya. Ara siya, buti na lang di siya na ano, di siya na damage. Bitad portion. Kaya ang luggage na lang. Negligence man na sa gwardiya kung ilan ang mapalusot. Sila magbayad ato kung kay nigawas tanawon man. Nani? Karay. <laughs> Pero ano siya color no ato no. Lahi dai siya kuan.
Men.
Ah, tapos gray ang imuha nga kuan.
Mo na yung sa white.
Ara. Ah. Nana, manami.
So ayan, kompleto na yung ating mga bagahe, kaya lalabas na tayo dito sa waiting area ng mga luggage.
Ah, wala na rin check oy. Ano
So pupunta tayo dito sa mga kainan.
Hello, Cebu. Welcome back.
Mayroon ditong makainan, kaya kakain na lang muna tayo ng ating hapunan bago tayo sumakay ng taxi kasi gabi na.
Welcome back to Cebu. Sa ilo,
At ano, wala pa tayong kain, 'di ba? So kakain muna tayo bago tayo sasakay ng taxi going to South Bus. So dito na lang muna tayo kakain sa may mas mabilis dito sa may Jollibee. So iba na yung ano ngayon, yung arrival ng airport sa Cebu. Super ang laki na niya. Dati kasi nung last kong biyahe before pandemic pa yon, 2016 yata yon. So maliit pa yon. So ngayon, super na pala ang laki. Ang dami na nagbago. Ang dami ng mga kainan. So dati kasi yung arrival ay walang kainan. Talagang yung sa arrival ng local and the domestic, wala talaga silang kainan. Ano, yung ano lang talaga, paglabas mo, yun na. Sakayan na ng taxi. Ngayon kasi ang dami ng kainan. So, 'di ba? Ang ganda na talaga. So, pwede ka nang pagdating mo, pwede ka nang kumain. Marami na siyang mga stall diyan, maraming mga kainan. So, pwede ka munang hindi lalabas, kakain ka muna kasi iba na siya, malaki na kasi siya. So, ang ganda, ang laki ng mga improvement sa airport ngayon. So, 'di ba? Ilang taon ba naman akong hindi nakapagbiyahe. So, ito, kakain muna tayo ng ating hapunan bago tayo sasakay ng taxi. At eto na nga, tapos na tayong kumain, ay sasakay na tayo sa taxi. Pupunta na tayo sa South Bus Terminal. So, yun.
Busog na mga tiyan.
Ang nasakyan namin na taxi is yung black taxi na malalaki.
So, muli nami.
So, madami kasi dyan mga driver na mga canvasser na nag-aalok ng kanilang mga sasakyan.
Nindot na gyud sa ang kuan day di ang arrival day diri day sa bag-o, no?
So, hindi na nga kami kumuha doon. Doon na talaga kami sa taxi lane. So, ang ano naman, kasi hindi kami magsakasya doon sa maliit na taxi yung kulay white. Mas mura kasi yung kulay na taxi. So, mas cheaper siya than sa doon sa malaki.
Ah, ang black is 60 ang flag down.
Kasi magkaiba yung kanilang flag down. Yung sa maliit kasi is only 44.
34 ata o 43. Ah, 45.
Tapos yung sa malaki naman, I think 55, if I'm not wrong, 55.
Ah, okay.
So, hindi naman kami magkasya doon. Kaya dito na lang kami sa malaking taxi para mas comfortable at maano talaga, makasya yung aming mga dala-dala.
Back to the origin. Manila.
So, ayan, nagbiyahe na kami going to the South Bus na kami niyan.
Taw-taw na mi nagkaon oh, kanina mi
So, yung pamasahe namin na Na spend dito sa taxi is ano, 500.
Kanang gagmay nga airplane ana.
Pero yung nasa meter niya is 482.
Ganahan kog dako kanang masakyan kay dili ta jud ka feel og bisag mura jud parang wala.
So keep the change na lang kasi ano naman, comfortably naman yung aming pagbiyahe.
Uy, kabalo nga naglanding na.
So hindi ko na kinuha yung suki.
Di, gano'n
So worth 500. So may nag-alok sa amin doon sa airport na sasakyan na 500 going to the South Bus.
pa to Windows.
Hindi namin kinuha. So ganun pa rin pala pagka ano, pagka ganun 500 kasi pagka small taxi, yung ano kasi, yung white taxi is only ano, 300 plus lang ang ano, yung mapamasahe mo kapag yun ang ano, yun ang masakyan mo.
Pero Windows lang ito. Gamay mag-airplane. Magbalin-balin dahil sila.
So nasa 300 to 400 lang ang mamasahe. So di bali 100 lang naman yung masisave mo. So okay pa rin.
Ayaw na. Hindi naman.
So ayan, dito na tayo sa South Bus Terminal. So mga ano na, mga 8:30 na tayo nakarating dito sa South Bus Terminal. So pagdating mo sa South Bus Terminal, kukuha ka ng ticket sa ticket booth. So ayan ang pamasahe from South Bus Terminal going to Tanauan, Oslob, Cebu is 282 kapag ka aircon. Kapag ka regular naman is 257 if I'm not wrong. So yun. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye and see you on my next video!